bagyong araw po ng miyerkules sa ating lahat mga idol ay ano kung napapansin nyo mga idol napakalaki ang tubig oh. grabe manoy oh, eh. kahit doon sa nilipit mga idol napakalaki Yan, no? so yung ating bagyong si kriste na nalangkot dito sa ating kaya ito ito sa hangin mo o napakalaking tubig o o napapansin nyo dito ano, yung tubig dito uh, ano, nag, nag-alo na doon sa taas. Sorry. lalo na dito. Aking tubig. May mga nag-ano na nano. Ano? Itulak pa po yung hangin. Napakalakas. La na naman yung pagpapana lumaki yung ang ilog. Humaba pa doon. Ay dinaslanawa nang tubig. Diyan sa nang magtusdos mga duno. So yung ano ay napakalaki yung tubig doon may nagsasaydo. Yun. oh yun oh, yun ang laki mga idol ng upe so saan natin pagka lumuhinaw doon mga idol dun sa nilipid ah uh, dun tayo makakarami ng ano banak kasi dun sila ah uh, dun kasi ang unang ano ah uh, lumilinaw kapag yung mga lakang ino kaya saan natin yung mga banak pag linaw doon Tingnan nyo natin doon sa kabila. May masyadong tao dito ah. Tignan nyo naman oh. hamak na napakalaki mga tubig-tubig oh. Walang yun. Doon magandang pagsayutan no? oh. paipay yung ilog natin mga ito <coughs> marami na namang naanod na mga kahoy mga toso doon sa baba laki oh Ano 'lon? Mano kasi ma, hindi masyadong malakas ang hangos dito. Ah, ang sarap talaga ng simos-simos. Ang sarap uh, ng simos. ko yung mga malinamig na ice da. Kailan pagkano? pakatanong no, may tao dun sa baba yun nilalakad Umayang hapon pa ang landfall ng bagyo bagyo na si Christian lắc kia hông? bay bay à à